Unang Kabanata, Ang Pagtitipon. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Si Santiago de los Santos o mas kilala ng marami bilang Kapitan Tiago ay biglang naghanda ng isang magarbong hapunan. Dahil mabuting tao at kilala ng marami sa pagiging galante, agad na kumalat ang balita sa buong Maynila. Noong gabi ng pagtitipon ay nagsidatingan ng maraming bisita, kabilang na sina Padre Damaso, Padre Sibila, Teniente Guevara, mag-asawang Doktor de Espadaña at Doña Victorina, at isang dayuhang kararating lamang sa Pilipinas. Iba-iba ang paksa ng usapan ng gabing iyon. May isang dayuhan ang tanong ng tanong tungkol sa mga Pilipino, kabilang ang mga Indio. Nang mabanggit ang monopolyo sa tabako, dito na nagsimulang magsabi ng hindi magaganda si Padre Damaso tungkol sa mga Indio. Hinahamak niya ang mga ito, kaya naman mabilis na iniba ni Padre Sibila ang kwentuhan. Nagawi tuloy ang kanilang pag-uusap sa pagkakaalis ni Padre Damaso bilang kura ng San Diego. Ayon mismo sa kwento ni Padre Damaso, mahigit dalawampung taon siyang naglingkod doon. Ipinagyabang pang mahal na mahal daw siya ng maraming tao roon, kaya nang umalis siya ay marami daw ang nalungkot at ang iba ay umiyak pa nga. Buong pagkainis din niyang sinabing kinukonsinti raw ng pamahalaan ang mga ereheng kalaban ng Diyos kaya maraming disgrasyang nagaganap. Isa pa ay hindi raw dapat nakikialam ang hari ng Espanya sa pagbibigay parusa ng simbahan sa mga erehe. Narinig naman ng tinyente ang sinabi ni Padre Damaso, kaya agad nitong sinabing nararapat lamang daw ang parusang nangyari sa praile. Inilahad ni Tinyente ang tunay na dahilan ng pagkakalipat ni Padre Damaso sa ibang parokya. Ito raw pala ay dahil ipinahukay ng praile ang bangkay ng isang marangal na lalaki na napagbintangang isang erehe dahil ayaw lamang mangumpisal. Nagpupuyos naman sa galit si Padre Damaso dahil sa sinabi ni Tinyente. Lumapit si Padre Sibila kay Padre Damaso upang pakalmahin ito. Umalis naman agad sa tumpukan ng Tinyente pagkatapos nitong magkwento. Samantala ay nagpatuloy ang masayang talakayan at kwentuhan ng mga bisita. Hindi nagtagal ay may dalawa pang dumating. Ikalawang Kabanata, Si Crisostomo Ibarra. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Hindi maipinta ang mukha ni Padre Damaso nang makita niya ang binatang kasabay ni Kapitan Tiago sa pagpasok. Ang binatang ito ay nakapanluksa. Siya si Crisostomo Ibarra, ang anak ni Don Rafael na nag-aaral sa Europa. Binati at kinamayan ng kapitan ang lahat ng kanyang bisita at panauhin, kasali si Padre Damaso na biglang namutla ang muka nang mapagsino si Crisostomo. Ipinakilala ni Kapitan Tiago si Crisostomo bilang anak ng kanyang kaibigang namayapa.
Nagpakilala naman si Crisostomo kay Padre Damaso. Magalang siyang bumati rito dahil sa pagkakaalam niya'y kaibigan din ito ng kanyang minamahal na ama. Ngunit sinabi ng praileng siya nga ang dating kura ng San Diego tulad ng sinabi ni Crisostomo, subalit hindi niya kaibigan ng ama ng binata. Ipinagtaka niya ang inasal ng praile. Sa kanyang pagkakaalala kasi ay nakakasalo pa nilang mag-ama ang praile sa hapag bago pa man siya magtungo sa Europa. Nagkukwentuhan pa ang mga ito at nagbibiruan din. Dahil sa biglang pagtalikod ni Padre Damaso, ay napaharap siya sa tinyenteng kanina pa pala nagmamasid sa kanila ni Crisostomo. Lumapit ang tinyente at binati niya ang binata at sinabing ikinagagalak niyang makita itong ligtas na nakabalik sa bayang iyon. Kilala raw niya ang ama ng binata at siya ang buhay na patunay sa pagiging mabuti't marangal nito. Nang marinig ng binata ang mga salitang iyon, nabawasan ang masamang hinala niya sa pagkamatay ng kanyang ama. Napaluha naman ang tinyente. Tumalikod na lamang ito't lumakad papalayo. Nang maiwang mag-isa si Crisostomo, ay pinakilala niya ang kanyang sarili sa umpukan ng mga dalaga. Aniya'y kaugalian ito sa Alemanya, ngunit hindi niya balak na ipagmayabang at ang tanging hangad lamang ay makipagkilala sa ibang taong naroroon. Nang walang kumibo sa mga dalaga ni isa man, ay sa umpukan ng kalalakihan siya sumunod na pumunta. Ipinakilala niya ang kanyang sarili at sinabi rin ng mga ito ang kani-kanilang mga pangalan. Nang malapit ng maghapunan, masigasig na inimbitahan ni Kapitan Tinong si Crisostomo upang mananghalian kinabukasan. Ngunit magalang na tumanggi ang binata dahil mayroon daw itong mahalagang pupuntahan. Ikatlong Kabanata, Ang Hapunan. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Dahil handa na ang hapunan, nagpuntahan na ang mga bisita sa hapag. Si Padre Damasong yamot na yamot dahil sa usapan kanina ay sinisipa ang lahat ng upuang kanyang dinaraanan. Masigla ang usapan at panay ang papuri ng mga bisita sa handa ni Kapitan Tiago. Natapakan ng tinyente ang laylayan ng bestida ni Doña Victorina at nagalit ito sa sibil. Hindi naman siya pinansin ng sibil at umalis ito. Dala marahil ng kaugalian ay sabay na lumapit sa kabisera ang dalawang praile. Agad namang inialok ni Padre Sibyla ang kabisera kay Padre Damaso. Aniyay ito ang nararapat maupo doon dahil sa tagal nitong panunungkulan sa San Diego at bilang kumpesor ng pamilya ni Kapitan Tiago. Ang tugon naman ni Padre Damaso ay si Padre Sibyla raw ang dapat maupo doon dahil ito ang kura ng Binondo, bagamat mahigpit ang pagkakahawak sa upuan.
Nang uupo na sana si Padre Sibyla, ay bigla namang sinabi ni Padre Damaso na hindi naman daw niya ipinag-uutos ang pag-upo ni Padre Sibyla roon, hudyat na wala siyang balak na ipaubaya ang upuan. Uupo na sana si Padre Sibyla at ipagwawalang bahala sana ang sinabi ni Padre Damaso nang magtama ang mga mata nila ng tinyente. Inialok niya agad ang kabisera sa tinyente at sinabing wala sila sa simbahan kundi nasa lipunan, kaya ito ang mas nararapat na maupo doon. Bagamat tulad ni Padre Damaso ay wala ring balak na ipaubaya ang upuan. Mabilis namang tumanggi ang tinyente sa kaniyang alok, marahil ay ayaw maabala o ayaw pumagitna sa dalawang praile. Wala isa man sa dalawang praile ang nakaalala sa may handa kundi si Crisostomo. Inalok ng binata si Kapitan Tiago upang sumabay sa kanila sa pagkain, ngunit tumanggi ito, katulad ng palaging nangyayari sa isang handaan. Nang ihanda na ang pagkain, sinadya man o hindi, ang napunta kay Padre Damaso ay panay upo at sabaw na may isang talop na leeg at makunat na pakpak ng manok. Samantalang sa iba ay may pitso at kay Crisostomo ay puro lamang loob. Ipinahalata talaga ni Padre Damaso sa mga naroroon ang kanyang pagkainis. Nilakasan niya ang paghigop ng kaunti sa sabaw at malakas na paglapag ng kutsara sa mesa. Ang ginoong may buhok mais na si Laruja ay nagtanong kung ilang taong namalagi si Crisostomo sa ibang bansa. Mabilis naman itong tinugon ng binata. Marahil daw ay nalimot na ni Crisostomo ang sariling bansa, ngunit ang tugon niya ay kabaliktaran pa nga dahil siya ang nalimot ng kanyang sariling bayan dahil sa loob ng isang taon ay wala siyang nabalitaan tungkol sa pagkakapiit at pagkamatay ng kanyang ama. Nag-usisa rin si Doña Victorina kung bakit hindi raw tumelegrama si Crisostomo. At ang sagot naman ng binata ay dahil nasa Europa raw ito ng dalawang taon. Nang lumalalim pa ang usapan tungkol sa paglalakbay, kabuhayan, politika, at relihiyon ay sumabad si Padre Damaso. Aniya'y nag-aksaya lamang daw ng pera si Crisostomo sa walang kabuluhang mga bagay. Sa kabila niyo'y magalang pa ring sumagot si Crisostomo. Maya-maya pa'y tumayo na siya at nagpaalam na aalis dahil may lakad daw na hindi po pwedeng ipagpabukas. Sinubukan pa siyang pigilan ni Kapitan Tiago sa pagsasabing paparating si Maria Clara, ngunit sumagot siyang babalik na lamang bukas. Nagpasaring naman si Padre Damasong kabastusan daw ang ginawa ni Crisostomo. Kaya nga hindi raw magandang pag-aralin sa ibang bansa ang mga Indio dahil nagiging mayabang at bastos, kagaya ni Crisostomo. Ikaapat na Kabanata, Erehe at Pilibustero. Mga tauhang nabanggit sa kabanata.
Naglakad-lakad si Crisostomo nang hindi mapagpasyahan kung saan patungo. Mabagal ang kanyang paglalakad na parang may hinahanap. Sa kanyang pagmamasid sa paligid ay nabatid na ganoon pa rin ang lugar katulad noong bago pa siya pumunta sa Europa. Naramdaman niya bigla na may kamay na pumatong sa kanyang balikat. Lumingon siya at nakita ang nakangiting matandang tinyente. Binilinan siya nitong mag-ingat nang hindi sapitin ang katulad na nangyari sa kaniyang ama. Nagtanong naman siya rito kung ano ba ang nangyari sa kanyang ama dahil wala raw siyang nalalaman. Ipinagtaka ng tinyente ang sinabi ni Crisostomo dahil kung sino pa ang kadugo ng namatay ay siya pang walang nalalaman. Sinabi ni Crisostomo na ikukwento raw kasi ni Kapitan Tiago bukas, ngunit hindi na siya makapaghintay. Nang sabihin ng tinyenteng namatay ang kanyang ama sa bilangguan, ay napaurong si Crisostomo at tinitigan ng buong pagtataka ang matanda. Sunod-sunod ang kanyang naging tanong sa matandang tinyente. Bigla tuloy itong nakadama ng awa dahil sa napansing paghihinagpis ni Crisostomo. Nagtanong ang matanda kung bakit daw hindi niya alam ang nangyari sa kanyang ama. Sinabi naman niyang sa huling sulat na natanggap mula sa ama, may isang taon na ngayon, ay sinabi nitong wag daw siyang mabahala kahit hindi ito nakasusulat sapagkat abala lamang ito. Sa halip ay ipagpatuloy raw niya ang kanyang pag-aaral. Niyaya ng tinyenteng sabayan siya ni Crisostomo sa paglalakad hanggang sa kwartel. At nang magsimula na silang maglakad ng mabagal, ay nagkwento na ito. Ayon sa kwento ng matanda, si Don Rafael ang siyang pinakamayaman sa lalawigan. Mahal siya at iginagalang ng marami, ngunit mayroon ding naiinggit at galit dito. At isa na sa mga iyon ang kura. Ilang buwan daw makaraang umalis si Crisostomo ay nagsimula na ang samaan ng loob ni Don Rafael at ni Padre Damaso. Hindi rin alam ng tinyente ang tunay na dahilan, ngunit si Don Rafael ay pinaratangan ng di pangungumpisal ni Padre Damaso. At hanggang sa pulpito raw ay pinapasaringan ni Padre Damaso si Don Rafael. Himala nga raw at hindi nito binabanggit ang pangalan ng Don. May isang Kastilang tinanggal bilang artilyero ng hukbo dahil sa masamang asal at kamangmangan. Ginawa itong kolektor ng buwis sa mga sasakyan. Hindi ito nakapag-aral kaya madalas itong kutyain ng maraming tao. Isang araw, may lumapit na batang lalaking nagtawa ng malakas at itinuro ang artilyero sa mga kalaro. Napansin niya ang pagpipigil sa pagtawa ng mga tao sa paligid. Sumiklab ang galit ng artilyero kaya't hinabol niya ang mga bata. Nagtakbuhan ang mga nanunuksong malakas na isinisigaw ang Babe Bibobo. Nang hindi niya abutan ang mga bata ay pinukol niya ng baston ang mga iyon. Tinamaan sa ulo ang isang batang lalaki at nawala ng malay. Mabilis itong nilapitan ng kolektor at tinadyakan. Wala isa man sa mga naroroon ang nagtangkang umawat. Nagkataon naman noong dumaraan si Don Rafael. Sinugod niya at hinawakan sa kamay ang Kastila. Nagtangka pa itong lumaban ngunit higit na malakas ang Don.
Itinulak niya ang Kastila at nawalan ito ng panimbang kaya nabuwal. Tumama ang ulo nito sa bato, nagsuka ng dugo, at agad ding namatay. Si Don Rafael ay hinuli ng mga sibil at ikinulong. Doon na naglabasan ang mga kaaway nito. Inakusahan ito ng pagiging erehe at subversibo. Kinumpiska lahat ng mga papeles at aklat nito. Pinaratangang nagbabasa ng mga ipinagbabawal na babasahin at lahat ng bagay na pwedeng makapagpahamak sa kanya ay ginamit ng kanyang mga kaaway. Anang tinyente ay ginawa niya ang lahat ng kanyang magagawa para tulungan si Don Rafael. Bagamat hindi ugaling humingi ng pabor, ay nakipagkita pa siya sa dating Kapitan General upang ipagtanggol ang Don. Ngunit sa kabila ng lahat ay ang tinyente pa ang nanagot dito. Ipinagpalagay pa nitong siya'y nasisiraan ng bait. Malapit na sanang makalaya noon si Don Rafael, ngunit ang mga kabiguan, ang hirap sa bilangguan, at sama ng loob ay siyang sumira sa kanyang kalusugan na humantong sa pagkakasakit na tanging kamatayan lamang ang nakagagamot. Namatay siyang nag-iisa sa kulungan. Ikalimang Kabanata, Isang Tala sa Gabing Madilim. Mga tauhang nabanggit sa kabanata. Dumating si Crisostomo sa tinutuluyan sa Fonda de Lala. Pumasok siya sa silid na nakaharap sa ilog. Naupo siya sa silya at tumitig sa bukas na bintana. Maliwanag ang ilaw sa bahay sa kabilang bahagi ng ilog at naririnig niya ang masasayang tugtugin ng gitara. Kung hindi lamang siguro gulo ang kanyang isip sa mga sandaling iyon, marahil ay nakuha na niya ang teleskopyo at natuksong sipatin ang magandang tanawin sa kabilang ibayo. Kung nagkaganoon nga ay matatanaw sana niya ang isang napakagandang babae na ang magandang hubog ng katawan ay nabibihisan ng katutubong kasuotan. Nasa gitna ito ng nakapaligid na Kastila, Pilipino, Intsik, at mga opisyal at praile, matatandang babae, at mga kabataang lalaki. Lahat sila ay nag-aagawang makabati at pumuri sa dalaga. Sa tabi naman ng dalaga ay makikita si Padre Damaso na nakangiti. Kausap ng dalaga si Padre Sibyla at inaayos naman ni Doña Victorina ang palamuting perlas at brilyante sa buhok ng dalaga. Maputi ang dalaga at kabigha-bighani. May mga matang kapag itinititig ay may kislap ng kawalang malay. May mga ngiting humahamak sa mga rosas at mga ngiping mapuputi at pantay-pantay. Sa kanyang leeg ay nakapahiyas ang brilyanteng kwintas na bagay na bagay sa kanyang maputing balat. Isang lalaki lamang ang tila hindi niya maakit. Isang praileng Pransiskanong payat at putlain. Nasa malayo-layo, ngunit nakatingin ng tuwid sa dalaga. Hindi iyon kumikibo at parang hindi humihinga.
Ngunit hindi nakikita ni Crisostomo ang lahat ng bagay na iyon. Masalimuot ang mga bagay na tumatakbo sa kanyang isipan. Iba ang nakikita niya. Gaya ng parisukat na pader na kumukulong sa makipot na silid. Sa gawing itaas ng pader ay may munting bintanang rehas. Sa lapag ay may nakalatag na maruming banig na kinahihigaan ng isang matandang naghihingalo. Paminsan-minsan ay dumaraing at binibigkas ang isang pangalan. Nag-iisa ang matandang iyon, kahabag-habag ang ayos. Mula sa labas ng pader ay maririnig ang kalansing ng kadena at panaghoy. Samantalang sa malayo naman ay ibang tanawin ang masisilayan. Puro kasiyahan. Isang batang lalaki ang tumatawa, sumisigaw, nagdidilig ng alak sa mga bulaklak sa saliw ng tawanan at palakpakan ng mga lasing ng kasamahan. Nakikita niya sa matandang lalaki ang kanyang amang si Don Rafael. Nakikita naman niya ang sarili sa batang lalaki. Pangalan niya ang binibigkas sa panaghoy ng matandang lalaki. Dahil sa pagod at matinding kalungkutan, agad na dinapuan ng antok si Crisostomo.